Sa Barangay Pulo, San Isidro, Nueva Ecija, matatagpuan ang Grovest Greenfield, isang labing isang ektaryang bukid na dating palayan. Ngayon ay tahanan ng premium Japanese melon na pwedeng pitasin mismo ng mga bisita habang natututo tungkol sa makabagong pagsasaka. Pag-aari ito ni Clarice Kong at ng kanyang Malaysian husband. Nagsimula sila noong twenty twenty-one matapos ma-inspire sa isang farm sa Malaysia. Dahil magkahawig ang klima ng dalawang bansa, sinimulan nila ang research at development at noong Nobyembre twenty twenty-four, naging matagumpay ang unang anihan.
Uh, unang-una, nasa loob siya ng isang greenhouse, which is naka-U V plastic, naka-net. So, minimize lahat ng pest. So, kapag po minimize lahat ng pest, yung pesticide na ginagamit is minimize din.
Mayroon silang fifteen greenhouse kung saan tanim ang limang klase ng Japanese melon. Ang Sagami na pinakamatamis ay umaabot ng one point eight kilograms na may farm gate price na three hundred twenty pesos per kilo. Fujisawa, kapareho ng Sagami sa quality at presyo. Daigoji at Inthanon, mas malalaki, umaabot ng three kilograms, may presyong three hundred pesos per kilo. At Golden Honey, budget-friendly na nagkakahalaga ng two hundred twenty pesos per kilo. Ang tamis ng mga melon ay nasa thirteen point one eight percent sugar level. Perpekto ang bilog, walang batik at may free taste agad pagdating pa lang.
Yung fertilizer, since control mo bawat puno na makakain ng ating halaman, control namin yung quality. Unlike kapag sa palayan, pag sinabog mo yung pataba, hindi mo alam kung ilan yung nakuha niya yung ganito, ilan yung ganito. And isang puno, isang bunga lang po yung pinapatuloy namin to sure, ensure the quality po talaga.
Mayroon silang one hundred fifty-eight solar panels na nagpapatakbo ng solar submersible pump para sa palay at melon. Sa palayan, umaabot ng one hundred sixty kavans per hectare ang ani. May fertilizer mixing area rin sila kung saan dumadaloy ang pataba gamit ang drip irrigation system na nakakontrol sa cellphone galing sa teknolohiya ng Malaysia.
So, yun po, minimize po yung pesticide niya since may net. And then, yung fertilizer po and tubig na ginagamit is naka-timer, naka-direct po siya sa dripping pen. Ito po, cocopeat lang ito. Medium lang siya. It's actually a hydroponics. Then, naka-timer po siya, depende sa climate. Kunyari, ma-, uh, maaraw, mainit, maaraw or maulan, mag-a-adjust po yung Through cellphone. We control it through cellphone po.
Noong una, bulk buyers ang target nila. Pero nang dumating ang unang ani, walang bumibili. Sinubukan nila ang online selling at isang customer ang nagpumilit bumisita para lang makasigurong totoong may Japanese melon sa San Isidro. Pagkatapos ng masayang karanasan ng customer, nagsimula ang pick and pay, kung saan mismo ang mga bisita ang mamimitas ng melon. Guided tour pa ito kung saan natututo ang mga tao tungkol sa smart farming, hydroponics at greenhouse growing.
Wala po kaming entrance fee and upon arrival nyo po, makakatikman nyo po agad yung melon na i-harvest ninyo. So, we, we, kumbaga, hindi kayo mai-scam kung matamis ba siya o hindi. Alam nyo agad kung anong lasa ng melon at pipitasin ninyo. And kayo po mismo yung pipitas. Iga-guide lang po namin kayo. It's a guided tour, parang, kumbaga, more of parang educational siya kung paano ba yung smart farming. It's called smart farming, hydroponics. May, dag, kumbaga, may dagdag na kaalaman. It's not just like, uh, parang pumunta ka lang sa farm. Kumbaga, matuturuan po namin kayo. Mga simple na ano lang, mga kaalaman. Yes.
May taniman din sila ng oyster mushroom na may forty-four thousand fruiting bags. Pwedeng mamitas o bumili ng fruiting bags, thirty-five pesos bawat isa. Ang mushroom naman ay nasa two hundred fifty pesos per kilo.
Automated po ang ating room. So, unlike traditional way, so lahat po doon ay calibrated and automated na nagsusupply ng kanyang uh, required temperature and humidity para magbunga ang kabute. Po, meron po kaming growing house capacity of forty-four thousand fruiting bags. So pag kumpleto po siya, uh, ang average po namin daily is from eighty to ninety kilos every day. Yun yung normal po na harvest. But sa mushroom po, may tinatawag po kami na flashing, which is an, yun po yung pagkakasabay-sabay ng pagbumunga ng fruiting bags. So as of our data, ang pinakamarami po namin is two hundred twenty kilos po per day pag meron po kami flashing.
Walang entrance fee, reservation o schedule. Basta may harvest, basta i-check lang ang kanilang Facebook na Grovest Greenfield, pwede kang bumisita. Bata, matanda o may dalang alagang hayop, welcome lahat. Hindi mo na kailangan pumunta sa Japan para makatikim ng totoong Japanese melon. Dahil sa Grovest Greenfield, pitas na, may matututuhan ka pa. Kasama sina Jerome Tiquia, Jeremy Ramos at Angelito Manzanal, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.